Alam nyo ba na ang dila ay napakamakapangyarihan? Kaya lagi niyong bigkasin na kayo pinagpapala para kayo lalong pagpalain. Huwag niyong sasabihin wala akong pera, wala akong pera. Talagang mawawalan kayo ng pera. Kaya laging bigkasin ninyo na ako'y pinagpapala, ako'y maganda, ako ay mayaman, ako ay healthy. Dahil yan ay iyong dinideclare, iyong pina, panala, panalangin sa iyong sarili. Dahil kung ano binibigkas ng ating dila ang siyang mangyayari. Kaya nito manum- magsumpa ng tao, kaya nito magbigay ng pagpapala rin sa ating kapwa. So, gamitin natin ito sa pagpapala ng kapwa. Pagpalain natin ang ating kapwa sa pamamagitan ng ating mga pananalita. At pagpalain din natin ang ating sarili sa pamamagitan ng ating mga binibigkas. Huwag natin gamitin ito sa paninira ng kapwa natin at pagsusumpa ng ating kapwa. Dahil doon tayo ay magkakaroon ng kasalanan. So, gamitin ang dila sa tama, katulad ng Panginoon, ng Diyos Ama sa Langit, ginamit niya ang kanyang dila sa paglikha ng anumang bagay na ating nakikita, maging tayo ay kanyang nilikha sa pamamagitan ng kanyang pagbigkas na makapangyarihan niyang salita, ay tayo'y kanyang nilikha. So, ganun din tayo, kung anong mga binibigkas natin, ang siyang mangyayari. Yan ay proven ko na rin dahil yan ay napatunayan ko na sa aking sarili.